Magandang araw, ako po si Dwight De Leon para sa Rappler. Nandito tayo ngayon sa House of Representatives sa Quezon City at ngayong araw nagpasya ang Senado at ang House of Representatives na ilipat ang intelligence at confidential funds sa mga ahensyang nangunguna sa laban para protektahan ang soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ay matapos ang insidente sa Bajo de Masinloc o sa Scarborough Shoal kamakailan kung saan naglagay ng mahabang floating barrier ang uh, China para pigilan ang mga Pilipino roon na mangisda. Unang naglabas ng kanilang uh, pahayag ang mga party leaders dito sa House of Representatives. Sabi nila, ililipat nila ang secret fund sa mga ahensyang nangunguna sa surveillance at intelligence activities gaya ng Philippine Coast Guard, National Intelligence Coordinating Agency on uh, N I C A, uh, National Security Council at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sabi nila, ang mga ahensyang ito ay mas nasa posisyong i-address yung mga security threats sa territorial waters ng Pilipinas at siguraduhin mapepreserba yung karapatan ng mga Pilipino na mangisda sa traditional fishing grounds. Ang Coast Guard na siyang nagtanggal ano ng uh, ng ng barriers na iyon sa isang special co- uh, operation kamakailan ay nakatanggap lamang ng uh, one hundred eighteen million pesos in secret funds sa nakalipas na labing pitong taon. Napakaliit po nito kung ikukumpara natin sa one hundred twenty-five million pesos na confidential funds na natanggap ng Office of the Vice President ni Sara Duterte noong twenty twenty-two lamang na nagasta niya sa loob ng labing isang araw ayon sa Commission on Audit. Ang mga signatories sa joint statement dito sa Kamara ngayong araw ay sin, uh, mga representante mula sa Lakas C M D, National Unity Party, P D P Laban, Nacionalista Party, Nationalist People's Coalition, at uh, Party List Coalition Foundation. So ito yung mga uh, majority parties dito sa House of Representatives. Tinanong natin si uh, N U P President, National Unity President LRay Villafuerte ng Camarines Sur kung anong mga ahensya yung matatanggalan ng mga confidential at intel funds dahil sa desisyong ito. Ang sagot niya, we are still in the process of determining, uh, or we're still in the process of determination. Yan yung uh, nakuha nating uh, quote mula sa kanya. Si Senate President Juan Miguel Zubiri nagbigay na rin ng kanyang pahayag sa mga reporters sa Senado at sabi nito, susundan nito yung yapak ng Kamara at i-reallocate yung secret funds sa mga ahensyang in charge sa surveillance at intel uh, activities sa konteksto rin nga noong uh, tensyon sa West Philippine Sea. Um, uh, So ang, uh, ito yung eksaktong quote niya, no? "We will also be reallocating funds that we feel are not necessary for the use of certain agencies and allocate them to our intelligence community as well as our Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines." Uh, ang Marcos administration para sa taong twenty twenty-four ay humingi ng ten point one billion pesos in confidential and intelligence funds across all government agencies. Uh, halos kalahati nito mapupunta sa Office of the President sa halagang four point five six billion pesos. two point two five billion pesos dito ay confidential funds at uh, two point three billion pesos naman ay intel funds. Yung D A din, Department of Agriculture, na pinangungunahan ni Pangulong Marcos, ay humingi din ng fifty million pesos in confidential funds. Ang O V P ni uh, Vice President Sara Duterte humingi ng five hundred million pesos in confidential funds. one hundred fifty million pesos naman in confidential funds para sa Department of Education kung saan siya yung kalihim. Malaking issue po ngayon ano yung pagkakaroon ng O V P ng confidential funds noong twenty twenty-two. Kahit kasi uh, ang konteksto kasi nito, ang um, gamit lamang naman kasi ng O V P ni Vice President Sara Duterte yung um, yung Robredo budget. Ibig sabihin, nung naupo siya bilang Vice President, ay uh, tinurn over lang sa kanya yung budget na inihanda ng uh, dating uh, Vice President Leni Robredo. At doon sa budget na yun, wala namang confidential funds. Yun pala, nalaman natin, humingi pala si Vice President Sara ng karagdagang pondo para sa taong twenty twenty-two sa Department of Budget and Management at inaprubahan ito ng Office of the President. Sabi ng mga kritiko, labag yung uh, transfer na iyon sa konstitusyon. At uh, pero sabi naman ng kanyang mga taga-depensa, ano, yung mga dumidepensa kay V P Sara, ito daw ay uh, legal according to or in accordance with budget rules or uh, with the budget process. Pero yung mga tanong pa rin, ano, it remains, bakit ba kailangan ni V P Sara Duterte ng confidential funds? At bakit ganun kalaking halaga? At paanong naggastos ito sa loob lamang ng labing isang araw noong taong twenty twenty-two? Yan yung mga katanungan na hinihintay natin kung masasagot ba mamaya kasi ngayong araw ay nakatakda ng humarap si Vice President Duterte dito sa House of Representatives para depensahan ang budget ng kanyang mga ahensya dito sa plenaryo. Uh, actually, dapat kahapon pa haharap si Vice President Sara, pero uh, nag-cancel siya at the last minute at pinareschedule ngayong araw dahil daw umano sa conflict in schedule. Pero hindi niya ito uh, in-specify. At dahil abrupt yung cancellation at vague din kung ano yung talagang naging dahilan, sabi nung kanyang, uh, isa sa kanyang mga kritiko dito sa Kamara, si Kabataan Representative Raul Manuel, ito raw ay napaka-unprofessional. So yan ang latest dito sa House of Representatives. Ako po si Dwight De Leon para sa Rappler.